Hindi ipapadeport ng pamahalaan ng Russian-American vlogger na nambastos ng mga Pinoy sa Taguig. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, kailangan niya munang sagutin ang mga reklamo sa kanya sa Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Kari Cator.
Pumalakpak pa ang Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy nang ipanood ng Department of the Interior and Local Government ang mga video niya ng pambabastos sa mga Pilipino. Iprinisenta ng mga otoridad ang bastos na vlogger matapos maaresto at ideklarang undesirable alien ng Bureau of Immigration bunsod ng ginawa niyang pangaharas sa Taguig.
Si Vitaly, habang nasa likod ko, ay bumubulong pa na sinasabi niya ay fake news daw to.
Mask, you liberal fuck.
Yeah.
Go get your vaccine.
Hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Tapos na po ang mga dayuhan na kala nilang kaya nilang lapastangin ang mga Pilipino.
Ayon sa kalihim, nahaharap sa mga kaso ang bastos na dayuhan dahil sa pagtatangkang hilahin at halikan ng isang security guard, kunin ang kanyang service firearm at videohan ito ng walang pahintulot. Gayun din daw ang pambabastos sa iba pang CQ at pagva-vlog ng walang permit sa Bonifacio Global City. Una na siyang sinampahan ng mga reklamong unjust vexation at theft. Sa kabila niyan, tila walang bakas ng pagsisisi ang Russian-American vlogger.
OFW ang most desired sa buong mundo. First one to be hired, last one to be fired. Ang Pilipino po, pag nabiyahe, ay bihirang-bihira kasuhan at ginagalang natin ng kanilang batas. Ngayon po, may dumating dito na isang Ruso na Amerikano na hinahamak ang ating pagkatao bilang Pilipino.
Hindi raw pwedeng magpiyansa si Zdorovetskiy alinsunod sa patakaran ng BI. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, may mga report na sa ibang bansa na idineklarang persona non grata ang bastos na vlogger. Magsilbi raw sanang babala ang nangyari sa mga katulad niya o sa mga magtatangkang gumaya sa kanya.
Ang tao ay ginagalang. Hindi natin ginagamit yan na pagtawanan para pagkakitaan. Kung gusto niyo pagkakitaan ng katarantaduhan niyo, handa kayo dapat pagbayaran lahat yan.
Kasunod nito, nananawagan si Remulla sa Kongreso na higpitan pa ang batas laban sa cyber libel para magtanda ang mga dayuhan at maging lokal na vlogger.
Dapat yan ang cyber libel crime natin ay modify pa. Hindi conservative masyado ang interpretation. Dapat to kung pakitang At the expense of others, at the expense of Filipinos, at the expense of everyone's dignity, ay pinagkakakitaan nila, ay dapat panagutan naman nila.
Patuloy namang tinutugis ng mga otoridad ang Pilipino umanong cameraman ng vlogger. Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.